Umagang kay ganda. Ayan na naman, Cathay Pacific. Dumaan na naman. Yan. Ganda, di ba? Ang ganda ng view dito sa may bintana. Ito ay kuha dito sa aking kusina. Kitang-kita yung ferry boat na dalawa na dumadaan. Yan. At saka yun din yung eroplano. Yan na. May padaan na naman na eroplano. Yan ay D H L. D H L Airlines. Dumaan. O, di ba? Ang ganda. Yan o, mga eroplano. Dito sa may bintana ng kusina. Naman ay sa baba, o, daan yung bus. Yan ay backhoe na dalawa. Naghuhukay ng lupa sa dagat at dadalhin sa mga naggagawa ng bahay, buildings. Yan. Ganda, di ba? Ito naman ay fishing boat. Yung dumaan na yan. Fishing boat yan. Ah, meron na naman. Ah, dito pa. Yan na naman, Cathay Pacific naman yan. Airlines. Yan o, kita niyo yun. Yun. Cathay Pacific. Yan ay kuha dito sa bintana ng kusina. Yung mga airlines pala na nakatapat nito, yan ay Cathay Pacific.